Magandang araw sa inyo from Canada. Spring na dito. Titingnan nyo yung mga puno dyan, mga walang mga dahon. Pag spring ay magiging berde na po yan. Tapos yung mga snow po dito ay matutunawan na yan at saka magiging berde na yung mga damo niyan. Ayan, nakita nyo rito, banda rito, frozen pa yung ilog pero nag-umpisa nang mag-crack. Ayan oh, dinadaanan na ng mga rabbits yan, sa mga ano, fox siguro yan. Banda roon, nakikita nyo yung mga ano dyan, yung ice natunaw na, kaya umaagos na banda roon yung tubig. Pero itong kabubuan na to guys, ilog yan. Hanggang doon yan. Mahaba to eh. Kilometro, kilometro ang layo niyan. Kaya ganyan nangyayari pag sobrang lamig dito, napo-frozen yung ilog. Ayan. Yan yung mga building sa Calgary guys. Ayan. Dami nang naglalakad ngayong ano, spring. Spring pa to guys ha. May snow pa. Alam nyo ba guys, nung dumating ako dito sa Calgary, wala pa tong mga building na to. Yung tulay na yan, wala pa yan. Saka yung mga yon, yung mga building na yan. For 16 years, nakita ko yung pagbabago dito, malaking pagbabago dito sa Calgary. Dumami ng dumami yung mga tao, saka dumami yung mga building na pinapatayo. Alam nyo, nung kapalay pa lang ako dito sa Canada, akala ko hindi ko kakayanin yung lamig eh. Pero nung nagtagal ako dito, nasanay ako. Kaya yung sinasabi nilang malamig dito, yes, malamig. Pero during winter time lang yun. Pero hindi ano yun, hindi yun everyday, hindi yun every week. May araw talaga na sobrang lamig, saka may linggong sobrang lamig, pero hindi buong winter months na malamig. After naman ng winter, magiging ano na yun, magiging spring na, tapos summer na, tapos magiging fall, yung autumn. Tapos by November, start na ng ano yan, ng winter. So talaga mae-enjoy mo yung mga every season dito. Kaya yung sinasabi nilang malamig dito, yung iba nagpupuntahan sa Vancouver, sobrang mahal ng cost of living. Di nila alam eh, may spring, winter dito, saka yung summer, may autumn. Kaya piliin nyo yung makakamura kayo ng cost of living. Sanay-sanayan lang yan.
Kagandahan dito guys, may park talaga sila dedicated sa mga aso. Ayan. Come on, go, go.
I go to cry.
Tutuwa yung anak ko dito guys na maglaro lagi oh. Say hi, GM.
Mommy.
Ito yung natitirang solid na frozen sa ilog na yan. Kung kikita niyo yung side na yon, yan yung kapal na safe na pwede mong lakaran pag naging frozen ang isang ilog. Kailangan 4 inches or higher. Kaya pag winter at naging negative below zero, nagiging frozen na ang ilog pag mga ilang araw. Ayan, pag frozen na, pwede na lakaran. Yung iba, yung ibang parte ng ilog na to, yung iba nag-i-skate pa pagka ano, nanigas na yung ilog. Kaya marami na siyang tubig kasi spring na. Tutunaw na, unti-unti nang natutunaw lahat. Thank you guys sa pagnood. Pasyal ko kayo ulit sa susunod.